Ipinapakita ng video na ito kung paano mag-deploy ng mga device gamit ang Ruijie Reyee App. Scenario ng application. Nahihirapan ka pa rin ba sa komplikadong proseso ng pag-deploy ng device? Pinadadali ng Ruijie Reyee App V9.0.9 ang pag-configure ng Self-Organizing Network, SON, kaya nagiging mas mabilis ang pag-deploy ng device. Supported ng Ruijie Reyee App ang dalawang mode ng pag-deploy ng device. Mag-connect sa Wi-Fi network. 2. Mag-scan ng QR code o ilagay ang SN ng device. Kung ang SON ay may wireless device gaya ng wireless gateway, AP, bridge, or home router, pinapayuhan kang mag-connect sa Wi-Fi signal na binobroadcast nito para sa configuration ng deployment. Kung hindi makapag-broadcast ng mga Wi-Fi signal ang mga device sa SON, pwede mong iscan ang QR code sa nameplate ng device o mano-manong maglagay ng SN ng device para sa configuration ng deployment. Bago ang pag-deploy, tiyaking ang mga device ay nakakonect ng tama sa network plan, nakakonect sa internet, at naka-on. Mag-log in sa Ruijie Reyee App. Magkahiwalay na ipapakilala ang dalawang deployment mode. Mag-connect sa isang Wi-Fi network para sa deployment ng device. Itap ang plus Add a project, iselect ang Connect to Wi-Fi, at itap ang Continue. I-select ang uri ng device sa SON na nagbo-broadcast ng Wi-Fi signal, at itap ang Continue. Kapag natiyak ng nakakonect ng tama at naka-on ang mga device, itap ang Start. Itap ang Connect para mag-connect sa Wi-Fi signal na binobroadcast ng device sa SON. Ang mga default na pangalan ng Wi-Fi para sa iba't ibang uri ng device ay ang mga sumusunod. Kapag tapos na ang pag-connect, bumalik sa Ruijie Reyee App. I-configure ang password sa pag-log in para sa mga device sa SON. Itap ang OK. Kapag na-confirm ng tama ang topology ng device, itap ang Start Config. Ilagay ang pangalan ng Wi-Fi. Automatikong isi-synchronize ang pangalan ng project sa pangalan ng Wi-Fi. Ilagay ang password ng Wi-Fi. Kapag na-detect ng system na nakakonect ang mga device sa internet gamit ang Dynamic Host Configuration Protocol, DHCP, automatikong kukumpletuhin ng Ruijie Reyee App ang WAN configuration. Kung hindi DHCP ang ginagamit para sa internet access, i-configure ang WAN configuration batay sa aktwal na sitwasyon. Itap ang Save. Kapag na-deliver na ang configuration, ire-reset ang Wi-Fi signal. I-tap ang Connect para mag-connect ulit sa Wi-Fi network, gaya ng ipaprompt. Kapag nakakonect na sa Wi-Fi, bumalik sa Ruijie Reyee App. Automatiko kang ire-redirect sa homepage ng project. I-deploy ang mga device sa pamamagitan ng paglalagay ng mga SN ng device. Itap ang plus Add a project, iselect ang Scan or Enter SN, at itap ang Continue. I-scan ang QR code sa ibaba ng isang device. Automatikong tutukuyin ng Ruijie Reyee App ang device. Kung hindi malapit ang device, itap ang manual at ilagay ang SN. Itap ang Add. Ilagay ang pangalan ng Wi-Fi.
Automatikong isi-synchronize ang pangalan ng project sa pangalan ng Wi-Fi. Ilagay ang password ng Wi-Fi. I-configure ang password sa pag-login para sa mga device sa SON. I-set ang Radio Country Region Code ayon sa lokasyon ng mga device. Itap ang OK. Ire-redirect ka sa homepage ng project kapag na-deliver na ang configuration. Salamat sa panonood. I-scan ang QR code sa kaliwa para makapagbigay ng feedback o i-share ang mga suggestion mo tungkol sa video. I-scan ang mga QR code sa kanan para ma-access ang dokumentasyon ng produkto sa official website ng Ruijie Reyee. Ang suporta mo ang nasa likod ng pagsulong namin. See you sa susunod na video.